Ito si Lonsky Place, isa sa pinakamagaling, isa sa pinakamalakas, iniidolo ng karamihan. Kung sa palupitan lang, ito ang malupit. Ito si Saichu. Abay kayang-kaya nga makipagsabayan sa paangasan ng freestyle. Malaraichu nga ang galawan kapag ito nag-double dash. Sa pabilisan ng galawan, kayang-kaya makipagsabayan. Unrecall in your face, hindi mo makakalimutan. Hindi ito mawawala. Ito si Solo Boy. Kung sa paangasan lang at sa pabilisan, daig pa ang nakasharingan. Kalkulado ang bawat galawan. Pagsama-samahin ng lahat ng nabanggit, sila na nga ba ang bagong generation ng Chou GOD'S ngayong taon? Para nga sa mga bago dyan, ako nga pala si Captain Ellz, ang nag-iisang kapitan na Barangay Land of Dawn, top global sa sariling mundo, na laging nagsasabi, kwento ko to, kaya dapat ako ang bida. At syempre nga sa kwentong ito, hindi mawawala dapat ang bida. At kung hindi pa nga kayo nakapollow sa aking Facebook page, baka naman. Sa mga gusto nga akong maka one v one dyan, abangan nyo lang ang aking live. Dahil nga halos araw-araw naghahanap ako ng malalakas na pwedeng makalaban.
Yari na guys. Paling gagi.